Idol, good morning, good morning. O ito, mag-prepare tayo na ano, inihaw na GG. Galunggong. Ang tawag dito ay GG. Ito. Balutin natin guys ng dahon ng saging. Tapos i-fold natin. And after that, tali natin para hindi siya humiwalay pagka ipinatong na sa ano, ihawan. So guys, turuan ko kayo kung paano magtali. Kasi pagka idirekta mo sa init, masusunog yung ibabaw na parte ng isda. Kailangan hindi. Saka yung katas tumutulo. Dapat hindi siya tumutulo. Hayaan siyang kusang matuyo. Yan. Tali natin mga idol. So, yan idol, tapos na tayo itali yung isa. So yan lang mga idol. Gawa pa tayo ng isa kasi dalawa tong nabili ko. Worth of 75 pesos. Talagang napakamahal dito sa Maynila. Katulad sa province na mura lang yung isda. So ayan, may finish na, ano na tayo. Hindi natin nilagyan ng asin. Eh, sausawan na lang magkakatalo. Ayan. Ayan, i-roll natin ulit mga idol, katulad ng ginawa na nung una. Tapos tali sa may bandang dulo mga idol. Pero bago ang lahat, kailangan niyo munang initin yung dahon sa may ano, ipatong nyo sa may apoy para hindi masyadong marupok, hindi madaling mapunit. Yan. Ganun lang mga idol ang pagtali para hindi siya humiwalay pag inihaw na. Kasimple lang. Yan mga guys. Ayan. So, ayan na. Tapos na. Tingnan nyo mga idol. Tapos na. Pwede natin siyang iihaw. Ayan. So halika, samahan niyo ako para ipatong na natin itong ginawa natin na ano, isda. Yan mga idol. Yan yung ihawan natin. Pero ang gagawin natin, dito lang tayo sa may gilid. Ayan. Medyo mataas siya. Idol. Ihaw natin. So, hintayin natin mga ilang minuto yan bago ano. Yan.
Tod, balik tod. Tanawa tong kwan tod ba? Tod ah. Dito tod ah.
Wait, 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 wait.
Kaya ko, Block 52, Lot 37.
Idol, oh.
Tubig.
Ito, tingnan natin.
Oh. 52, 37. Ano yung niya, tubig? Tubig, laging basa? Laging nagbabasa ng tubig?
Yan mga idol, malapit nang maluto yan. Kasi malakas yung ano niya, apoy, pero ginawa ko yan para hindi masyadong masunog. Binalot natin ng saging. Ayan.